Panalangin ko lang din dati na sana balang araw makatulong ako sa kapwa ko may kapansanan. Na ano kayong magiging anong role ko sa buhay na ano kayong magiging plano ni Lord sa buhay ko na ano kayong magiging gagawin ko.
Tama yun. Oo. Oo.
Tapos na, minsan naiyak ako na ito yung binigay sa akin na kalagayan.
Oo.
Pero dumating yung punto na nabigyan ako ng pagkakataon na magkaroon. Katulad ng pag-vlog, na magkaroon.
Oo. Ano kanila, ang talagang nakapalo kami sa page mo, pinapanood ka nila eh.
Oo.
Kasi nga inspiration ka daw eh.
Kaya sabi ko, ba't di ko gawin yung, ako yung PWD tapos ako yung tutulong sa kapwa ko may kapansanan. Ginawa ko, tumulong ako, nagbigay ako ng kung ano-ano.
Oo.
Tapos sa pamamagitan ng pag-vlog, maraming tumutulong ng mga ibang bansa na nabibigyan ng tulong na hindi naman galing sa akin, galing sa kanila.
Oo. Tapos sinishare na lang.
Sir, nang ibigay mo na lang po to, ganun, ganun.
Mm.
Siyempre, sa laki ng tiwala sa akin, kahit magkano yung binibigay, binibigay ko rin yung buo yun.
Oo. Oo.
Tapos sabi naman sa akin na, huwag mo namang ibigay lahat, magtira ka sa sarili mo na panggasolina, pangkain mo din.
Oo. Pang ganon-ganon, oo.
Salamat po. Tapos ganun, something na ang PWD po sa bayan natin ng Bongabong, sa buo loob ng isang taon, meron 500 pesos.
Mm. Wow!
Sa isang taon, 500 pesos para sa PWD, pa-birthday.
Mm. Oo.
Pero ang gusto ko po, kada buwan, merong allowance sa mga PWD.
Yan!
Diba?
Alam mo, yung sa isang taon, masaya na yun eh, no?
Oo.
Eh, paano?
Yung isang taon masaya na yung 500 pesos.
Sa isang taon, masaya na yun.
Kasi nanay, pag habang pumunta ako sa iba't ibang lugar, kahit buong Bongabong at ibang lugar, sa sulok-sulok ng mga barangay, may nakikita ko na PW na nakatago lang.
Oh, tama, tama, tama.
Na hindi napapansin.
Oo.
Na parang wala lang, na hindi naman sila, parang hindi na sa bilong sa buhay ng natin na normal na nyo.
Oo. Na normal. Oo, ganito.
Normal.
Oo.
Kasi, kumbaga ako yung nagbuhay sa mga PWD na ilantad din yung sarili niyo para kahit paano mapansin kayo, makilala kayo, na ipakita mo na okay lang, na kaya kahit
Kaya.
Kaya.
kulang. Kaya sabi ko nga, sa lahat ng PWD at mga kabataan, ako yung magpapatunay, hindi hadlang yung kapansanan para kahit paano makilala ka ng tao at maging matagumpay yung buhay. Maging maayos yung buhay mo.
Tama, tama, tama. Oo.
At sabi ko nga, nangarap lang ako noon na alam ko na hindi mangyayari, pero nangyari.
Amen. Tama yun.
Oh, di ba? Nagsikap ako. Kahit ganun kalagayan ko na ay nakapagtapos ako ng college.
Mm. O, di ba?
Computer science.
Oo.
Opo. Yun po yung tanging pagmamalaki ko sa ano.
Oo, mangha ko siya. Kaya dati pa kaming follower niya ni Jeff J kasi nga,
Na parang ako po yung sa mga kabataan, sa mga bata, yung pag nalulung, pag nahirapan sila, pwedeng sabihin ng mga magulang na, di mo sige Kevin mo.
siya yung
Parang masaya lang siya pero nahirapan yan.
Oo.
Pero nagtapos sa pag-aaral yan.
Oo. Oo, tama. Oo.
Di ba?
Kung kaya nung kung nakaya mo, eh paano pa yung iba na, 'di ba?
Oo. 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 Paano?
Kaya mas lalo magpupursige yung kompleto, 'di ba?
Oo. Tapos mas pinipili mo pa sumuko. Mas pinipili parang kala mo wala ka nang ano, wala nang wala
Wala nang ano yung buhay mo,
Hmm.
ka nang pakinabang.
wala ka nang pag-asa.
Pag-asa.
Kasi totoo yun, normally talaga pag mga may ganyang kapansanan, nasa gilid na lang, nasa sulok na lang, hindi nabibigyan ng importansya.
Opo. Oo. Oo nga.
Pero dahil nga, syempre, may inspirasyon tayo, 'di ba?
Kaya sabi ko, oh, katulad nga pa pag
Kumakain sa
Oo.
sinasabi ko yun sa mga tao, hindi ko lang sinasabi na maraming ibang tao na alam mo yun na ba, anong gagawin niya sa bayan, anong magiging silbi sa walang kamay.
Oo.
Sabi ko naman sa mga tao, matalo man ako, mabablog at tutulong ako.
Oo. Oo.
Manalo man ako, mabablog at tutulong ako. Pero masigitan ko lalo sa bayan ko. Hanapin ko sa buong bayan ko yung mga PW na pwede kong tulungan. Di ba?
Tama, oo.
Anong silbi ng pagiging konsehal ko ng bayan kung hindi ko naman sila hanapin, di ba?
Tama, oo, tama, tama.
Oh. Bukod sa natulungan na kita, nabigyan na kita ng kahit paano blessing, na i-vlog pa kita, napakita pa kita sa maraming tao. Di ba?
Oh, eh.
Konsehal pa ako ng bayan, meron ka pang allowance ka daw.
Tama.
Bukod pa yun, ang daming bukod.
Oo.
Di ba?
Yung 1 year 500 malaking bagay.
Oo.
Eh paano pag nag 1 month?
Malaking bagay na, paano kung, ayun, Yun, yun.
Oo, di ba? Malaking bagay. Malaking bagay.
Apo. Yun po yung ano ko, sabi ko nga ay, sabi kung para talaga sa akin, para sa akin.
Sobra.
Oo, ganun naman yun eh.
Oo, tama. Sige.
Sa Lord po ang laging iniisip, sinasandalan ko na kung talagang ibibigay niyo sa akin, sabi ko, gagawin ko po ang lahat para ang tao maniwala sa kakayahan ko.
Ano, walang imposible. Walang
Oo.
Sabi ko nga, oo, ang sabi ko lang, buong suportang nasa puso, buong tiwala lang para sa akin.
imposible kay Lord.
Bigyan ako ng pagkakataon na maipakita ko na kahit kulang ako, kaya ko rin kahit paano magserbisyo sa bayan ko.
Na kaya, oo. Magserbisyo. Na hindi kailangan na kumpleto yung kamay, may kamay.
Di ba? Oo, opo, opo.
Kasi, di ba, meron tayong mga kumpleto ang kamay, may kumpleto ang paa, pero hindi makapagsilbi ng maayos.
Opo. Opo. Opo.
Di ba? May mga ganun eh.
Ang sinasabi ko, tapos ang sinasabi ko po lagi, isip, talento, at pusong mabuti lang binigay sa akin ni Lord.
Realidad yun. Oo.
Binigyan ako ng pagkakataon na kahit paano makatulong sa mga tao, ginamit ko sa mabuting pamamaraan yun. Kaya kung ano man ang sabihin sa akin ng mga tao na kahit udyok na ako na parang walang magagawa, ang mahalaga, pinagpapatuloy ko at wala akong tinatapakang iba.
Oo. Oo. Oo, tama yun.
The best lang naman, di ba yun?
The best naman talaga yun.
Dahil alam ko naman na marami, dahil alam ko naman na marami natutuwa sa mga ginagawa ko.
Yun talaga yung the best doon.
Mas marami natutuwa.
Tama.
O, di ba?
Oo. Uy, 2.5 million followers.
Oo, 2.5 million followers.
So, di ba?
Isa na tayo doon.
Siguro naman po
Oh.
Isa na tayo doon ng followers niya.
<laughs>
hindi na masamang pruweba yun para sa lahat ng ano, di ba?
Oo, di ba?
2.5 million followers. Oh, yun. Ay, di lang po ang tanging pagmamalaki.
Ay, thank you.
Thank you, Thank you po ng marami.
Maraming salamat sa oras.